Boss, binigla kami ni Boy Aswang eh. Mabuti na lang, may natira pa sa mga bata ko.
Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Hindi nyo ginagamit ang mga utak nyo. Kulang kayo sa panlalamang. Kaya kayo nalalamangan.
Boss naman, halos mga kaming lahat eh.
Tapang, oo. Pero utak, wala. Anong gusto niyong gawin ko? Lumantad ako para magka tayong lahat.
Huwag kayong mag-alala, boss. May isang paraan dyan para makaganti tayo kay Boy Aswang.
Ano?
Kunin natin si Magno. Alokin natin siya ng malaking halaga na hindi niya matatanggihan. At pagkatapos nun, siya ang isasabak natin kay Boy Aswang.
Pagkatapos ano?
Pagkatapos nun, boss, bahala na kayo. Kung ano ba gusto niyo eh.
Gusto ko yan.
Kayo na naman!
Talagang wala kang kadala-dala, no?
Bossing!
Pare, teka muna. Hindi kami nagpunta rito para makipag-away.
Eh ano?
Eh, gusto ka lang makausap ni Borong.
Tungkol saan?
Eh, tungkol lang sa negosyo.
Sabihin niyo dyan sa Borong na yan, kung sino may kailangan, siya lumapit.
Magno, pagkakwartahan to.
Si Borong!
Diyan sa loob.
Boss, si Magno, si Borong.
Gusto mo daw ako makausap?
Oo, may konti tayong negosyo.
Anong negosyo?
Tulad ng dati.
Hindi ako ang kailangan mo.
Sandali lang. Kwarta ang pinag-uusapan natin dito. At kung gusto mong kumita ng malaki, papayag ka.
Si Borong, nandyan?
Nandiyan sa loob. Nandiyan ba? Oo.
Anong ginagawa niya rito?
Anong pakialam mo?
Teka muna, sandali! Teka muna! Kung may alitan kayo, huwag niyo gawin dito. Igalang niyo itong teritoryo ko.
May atraso sa akin to eh.
Yung usapan natin mamayang gabi. Magno, pag-isipan mo yung pinag-usapan natin. Sige na, saka na tayo mag-usap ulit.
Pare, mag-usap tayo. Relax ka lang, cool ka lang.
Mamamatay. Huwag kang kikilos na masama!
Madonna,
Magno, anong ginagawa mo dito?
may problema. Wanted ako. Pwede ba ako sa inyo tumuloy? Kahit ngayong gabi lang.
Oo, kung yan ang gusto mo.
Salamat.
O sige, magtago ka na dyan.
Dumating na ang araw na kinatatakutan ko. Na isang araw, makamamatay na ng tao yan si Magno. Saan pa ba patutungo ang buhay niya kundi sa kriminalidad? Kriminal na siya! Sabi ko na nga ba eh, magiging tatak na niya ang rehas.
Huwag ho kayo mag-alala, Lolo Hugo. Hahanapin ko ho si Magno. Pakikiusapan ko ho siyang sumuko.
Madonna, madali sabihin na sumuko. Pero paano naman ako? Ang buhay ko. Tatakbo lamang ang panahon na nasa loob lang ako ng isang hawla.
Kesa naman magtago ka na parang daga.
Wanted, hindi wanted, pareho lang nakikipagsapalaran sa buhay. Mas may peligro ang wanted. Pero mas masakit ang inaabot ng mga taong inosente nagiging biktima ng masasamang kapalaran. Huwag ka mag-alala. Hindi ako magtatagal dito.
Di naman kita inaapura eh.
Nakakahiya naman kasi sa'yo eh. Baka nakakaabala ako.
Nag-iisa lang naman ako dito eh.
Sino kasama mo?
Yung sabihin natin nag-aalaga sa akin, nasa Europe pa siya. Sa isang buwan pa siya dadating.
Sino asawa mo?
Ah, hindi pero parang ganun na rin.
Hindi yata kita maintindihan.
Ganito kasi yun. Matagal na akong ganito. May nag-aalaga, may taga-alaga. Sayang, pagkakataon ko na sana. Kung kailan pa ako nakatagpo ng kasing edad ko. Wala rin. Meron na kasing may-ari sa kanya eh. Tapatin mo ako, Magno. Wala ba akong appeal sa'yo?
Anong appeal?
Ah, yung gusto. Hindi ka ba nagagandahan sa akin? Magno?
Papaalam na ako, Madonna. Salamat sa'yo. Sa mga kabutihan mo.
Bakit? Hindi na ba tayo magkikita ulit?
Ewan ko, Madonna. Pero malay natin.
Hello? Hello, Magno? Nasaan ka? Kailan? Saan? Sa dati. Oo, darating ako. Ah, Magno? Mag-iingat ka, ah. Paano ka na ngayon?
Bahala na, magtatago muna ako.
May kilalang abogado ang auntie ko. Hingi ako ng tulong sa kanya.
Huwag na. Alam mo naman kapag may hirap eh. Matagal bago makakuha ng hustisya. Kapag sumuko ka, mabubulo ka muna sa kulungan bago ka madesisyonan. May kasalanan ka man o wala. Abigail, sa labas kahit sandali makakasama ko kayo. Kayo na bahala kay Lolo Hugo. Huwag niyo siyang pababayaan.
Kailan kita ulit makikita?
Bahala na. Hindi ko alam.
Dali, dali, mamang pulis! Ayun po sila, oh!
Bakit?
Si Peli, kasama ang pulis!
Ah? Ah?
Hoy! Tigil! Tabi!
Abigail, I'm sorry.
Bakit mo kami tinuro?
Eh, hinanap kayo importante raw, eh.
Pambihira talaga.
Abigail!
Tabi! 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 Tabi!
Doon, sir! Sakay na, dali!
Ano to?
Ayan ang sinasabi ko sa'yo. Bilangin mo. Isang daan libo yan.
Isang daang libo?
At ang mga baril na kailangan mo para sa buhay ni Boy Aswang. <laughs> Tama ang desisyon mo, Magno.
Ano yan?
Susi sa kotse. Kailangan mo rin yan.
Ang dami ko nainom. O, saan naman tayo pupunta? Anywhere but heaven, ha? Ayos yan! Let's go, muchachos! Ay! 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 Yeah! Pare, pag hinanap ko ni Melissa, umalis na ako.
Yes, sir. Bilib talaga ako sa inyo, boss. Ang lakas nyo sa mga chiperis.
Mahirap talaga, pogi.
Si boss, eh, no?
Alright. Kayo na maging ako. Uy! Bro! Bro, nakaikot na ba?
Boss! Hiramin mo muna mga baril niyan, paputok tayo!
Hindi naman bagong taon ngayon eh. Uy! Sa birthday ko, huwag kayong mawawala. Ikaw rin, pare, ha?
Sigurado yun!